Magandang umaga po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update ngayong umaga. Sabi daw dito, pwede ba daw? Pwede nyo kalabanin best girl namin. At yan po ay si Belle Mariano. Sino kaya ang kumalaban kay Belle Mariano? Dahil nag-umpisa na pong naghihingay itong bubblies ni Belle Mariano dahilan sa minaliit yata ang nag-iisang Belle Mariano. Kasi sabi niya dito, this is from Trisha Ann Fronda. Sabi niya, pwede niyo kalabanin best girl namin. If may napatunayan na kayo, sampal ko to sa inyo eh. Ahaha, tumawa pa. Tamaan kong matamaan, dami niyo satsat, naluloka ako sa inyo. Habang ang yabang-yabang nyo eh. Never nyo mapagbagsak yan, tandaan nyo yan. Habang nandito ang mga bubblies, never yan babagsak. Bakit? Bakit kayo nag-iingay ng ganyan? Sandali, papanoorin natin itong mga videos na kanyang inilakip. Ang binasihan niya doon ay ang konsyerto at ang mga views ng mga kanta ni Belle Mariano. Ano naman itong sinasabing may inilakip siya ditong post ni Mr. Lauren Jogi?
So congratulations, Belle Mariano. Aside from being the new gen actress, she is also dubbed as the new gen concert royalty.
Ayan, New Gen Concert Royalty. I think this is about having concerts and having crowd sa kanyang mga performances. This is not about her acting career, but it's about the fandom na meron ang isang Belle Mariano. How about this third one?
The master of my sea. Oh, I was broken from a young age, checking my token to the masses, writing my poems for the few that look at me, took me, shook me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the.
Yan, it is another one of her concerts. I think may ideya na ako kung bakit nagkakaganito si Trisha Ann Fronda. Sabi sa thread ni Trisha Ann Fronda, may comment dito si Jessie. "Be, yan ba yung ampaw ang idol nila? Pwede naman makipagkompetensya pero be, i-level nila. Huwag naman yung obvious na maiiwan sila, just saying." Sabi naman ni Maris, "Parang kilala ko yung kutong lupa na yan. Di nga mabigyan ng project na matino idol nila. Huwag nilang ikumpara kay Belle dahil sa pagiging desente pa lang, ligwak na ang idol nila." Sabi naman ni Gidget Hoser, "Sinabi mo pa, kapal nga panay pa kumpara kabago-bago." Ah, ito yata yung from Dinagyang Festival, mga kaibigan. This happens last Dinagyang Festival na kung saan magkakasama ang mga Kapamilya Stars sa Dinagyang Festival. Dito nangyari yung nag-perform si Belle, Donny, JM Fyang, si Colette, Rain Celmar, and Kai Montinola. I think nakita ko ang post na yon. Hindi lang I think. Nakita ko ang post ng fans ni Fyang Smith na ang sabi, pagkatapos daw ng performance ni Fyang, ay nagsialisan na daw yung mga followers ni Fyang Smith, mga kaibigan, at unti-unting nagsi-uwian at iniwanan yung mga nagpe-perform pa na mga ibang artista or performers, I rather say, ng Kapamilya. Siguro nakita din ito ng mga followers ni Belle Mariano. Hindi lang po natin nabigyan to ng diin dahil ang sasabi ko one day magkakaroon din ng right venue ang edisyon na ito ng uwi ang fans while meron pang magpe-perform sa stage na iba pa. But then yes, ito't nakita kita Trisha Ann Fronda. So kung kaya sabi ko, I think it's high time. It's high time for me to give this updates not just to the Bubblies but to JM Fyang Smith's fandom, mga kaibigan. So, nakita naman natin na nung Dinagyang Festival nga. Nakita natin yung video, pero nung nag-perform naman si Belle at saka si Donny, nakita rin naman natin na marami pa ang crowd. Meron kasing mga videos from mga buildings na matataas, matatayog, na sobrang dami talaga ng mga Ilonggos na nandoon. Kaya bale, parang pinuno yung mga kalsada at meron pa mga espasyo na talagang punong-puno ng mga Ilonggos. So, siguro, nung nag-perform si Belle and Donny, kukonti na lang ang naiwan. Pero maybe half of the crowd or three-fourth of the crowd. Pero yes, dahilan sa medyo nag-react itong si Trisha Ann Fronda, siguro talagang iba yung pakiramdam nila when it comes to that. Pero yes, mga kaibigan, there is one thing that I want to pinpoint on this update. Kasi nga po, kinumpara po din ang How to Spot a Red Flag at ang My Ilongga Girl na teleserye ni Jillian Ward ba yun? At sinabi, kulelat daw itong How to Spot a Red Flag. At talagang naminti na daw ni My Ilongga Girl ang kanyang top spot sa ratings daw po ng mga paglalabas ng mga, kasi magkasabay yata itong inilalabas, itong My Ilongga Girl and How to Spot the Red Flag. Pero malalaman natin sa kalaunan kung sino nga ba ang tatagal at sino ang manatili sa top spot after ng ilang episodes ng How to Spot a Red Flag. So yes, let's see kung kaninong fandom ba ang mangingibabaw since marami na talagang artista ang lumalabas. Mananatili kaya sa pedestal niya si Belle Mariano as Gen Z concert princess? Ano ba yung sinabi ni Lauren Dyogi? Or matatabunan na ba siya ng mga baguhang performers na talagang makikita mong ang laki rin ng makinarya? So that is our latest update on Belle Mariano and Sofia Fyang Smith and Miss Jillian Ward. At this is going to be interesting and exciting, mga kaibigan. Tignan natin kung ano nga ba ang mangyayari soon or later. O, diba? Alexander Lexter Jules, magandang umaga po sa inyong lahat.